Sumugod! Sugod, mga kapatid! Sa Bangko Sentral ng Pilipinas, B S P, ang mahigit isang libong tao mula ho sa iba't ibang probinsya para kubrahin di umano ang yaman na ipinatago po ng mga mamamayang Pilipino.
Patago ah.
Baka naman may patago ka pare Melo, hindi ka nagsasabi ha?
Eh, patago. Aba, basta ang alam ko ay ako'y kinakaltasan ng buwis ng gobyerno.
Ano? Ayun ang patago mo sa kanila ha?
Kung yun ang patago natin sa kanila, ba, isama na rin ako dyan.
<laughs> Kukubrahin mo na rin ha?
<laughs> Kukubrahin ko na rin.
Kabilang sa mga nagtungo. Eh, sama rin ako ng sampu doon.
<laughs> Oo.
Well, marami rin tayong kukubrahin, pare.
Ang dami nila, oh. Ang dami, ang dami nila, oh.
Oo, yan o.
Huh.
Diyos ko, isang, li- isang libo daw po yan. Ang dami mga kapuso. Iba eh, sakay pa ho ng mga jeep. Kabilang sa mga nagtungo, pumila sa labas po ng B S P galing pa ng Pangasinan, Antipolo at ilang pang mga lugar sa Southern Luzon, habang meron din galing po ng Cagayan Valley. Diyos ko, na- nagtol pa yan, na, nagpagasolina.